Hi guys, tara shabu. Shabunutan kita. Joke lang, kakain lang tayo ng ramen. Hi guys, kakatapos nga lang pala ng trabaho ko. At meron nga pala ako palagi nadadaan ng ramen dito malapit sa station. At dahil nga malamig yung panahon ngayon, masarap mag-ramen kaya tara samahan nyo ako, subukan natin to. Ganito nga pala yung itsura ng bilihan ng ticket nila. Buti na nga lang dito sa machine nila may picture na yung ramen kaya hindi ka na mahihirapan mamili. Bale, ito hinulog ko na nga rin pala yung bayad ko. Yung napili ko nga pala dyan yung tig 1,150. Special ramen daw to kaya subukan natin kung masarap ba tong special special nila na to. Tapos ayan, pag nakabili na kayo ng ticket, tsaka pa lang kayo papasok sa loob. Tapos kapag ka inabot nyo na yung papel nyo, alam na nila kung ano yung orderin nyo. Meron din pala sila minsang itatanong sa inyo kung gaano ba katigas yung ramen na gusto nyo. Ibig sabihin kung gaano ba katigas yung noodles. Yung sa akin kasi in-order ko yung putso lang. Ibig sabihin yung normal na tigas lang. Kayo ba guys, gaano katigas ba yung gusto nyo? Tigas ng noodles ha, baka ibang tigas yung iniisip nyo. Ngek! So bale, ito na nga pala yung in-order natin guys. Nagulat ako sa kanya kasi ang lalaki ng laman. Bukod sa malalaki na nga, ang kakapal pa ng hiwa. Kaya sulit na rin to sa 1,000 yen. Siguro mga nasa 400 to sa Pilipinas. May mga pampalasa nga din pala dyan guys, kayo na ang bahalang mamili. At bago ko nga ito lagyan ng pampalasa, tinikman ko muna yung sabaw. Panalo guys, napakalinamnam ng sabaw. Bale, ito nilagyan ko nga rin pala siya ng fried garlic para mas malasa guys. Iniisip ko na lang na Pares Mami to. Wala kasing nabibiling pares dito sa amin kaya ito yung pares ng Japan. Buti pa nga yung pares, may kapares, ikaw wala. Ngek! Ang sarap nga din itong laman nilang baboy guys. Sobrang malasa nga siya tapos ang lambot din. Lambot. Baka sabihin nyo, iniinggit ko na naman kayo ha. Kumain lang talaga ako dito guys para mag-content. Para maiba naman syempre yung content natin, hindi magkakamuka. Kaya naisipan ko rin naman kumain dito para may iba naman kayong mapanood, di ba? So paano, kakain muna ako guys. Mamaya na ulit tayo magsasalita, baka mabulunan ako eh. Sarap. Bale, ito guys, may libre nga din pala silang kanin dito kaya tinanggap ko na. Tinanong kasi ako nung staff kanina kung gusto ko daw ba ng kanin, libre lang daw. Syempre, di na natin tinanggihan, sayang din naman eh. Kaya ang ginawa ko na lang dito sa kanin, lalagyan ko na lang ng sabaw ng ramen. Kaya pag uwi ko dito sa bahay talaga, hindi na ako nakakain eh.
Grabe yung laman, oh. Sa sobrang laki nga nito guys, hindi ko na talaga dapat uubusin to. Sa kalahati pa lang kasi at saka sa kanin, nabusog na ako. Kaya lang naisip ko sayang kaya inubos ko na lang talaga. Sarap. So paano guys, malapit na tayong matapos kumain. Hanggang dito na lang muna, kita-kits na lang ulit tayo bukas. Ja ne, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!